Hello mga ka-idol. Ito po yung kakainin natin ngayon. Scorpion. Uh, venomous scorpion in the world ni siya. Isa ni siya sa pinakalalapod nga scorpion. Kakainin po natin to mga ka-idol. Oh, para uh, alaman nyo na pwede pala itong kainin. Oh. Ay, ito siya oh. Ito. Ayan oh. Ayan oh. Laki. Nakuha ko to kagabi. Ayan oh. Lulutuin natin to ngayon mga ka-idol. Oh, laki. Kakainin po natin to. Scorpion na to. Ito mga ka-idol. No, kukunin na natin siya mga ka-idol. Tatanggalin ko muna to mga ka-idol. Ayan oh. Tapos, hugasan muna natin. Yan. Tapos, piprituhin natin, piprituhin natin to mga ka-idol.
Yan. Piprituhin natin to mga ka-idol. Kainin natin to. Oh. Scorpion. Ito na mantika. Yun. Yan mga ka-idol, oh. Piniprito na natin. Yun. Ito mga ka-idol. Kakain tayo ngayon ng scorpion. Hmm. Kain tayo mga ka-idol. Uh, huwag kalimutang mag-ano mga ka-idol. Uh, subscribe sa YouTube channel at Matias Lumacad. Din sa Facebook ko, huwag din kalimutang mag-like, follow, din share para marami din mga manonood na makakita ng mga videos ko.
Ito na mga ka-idol, oh. Ito na. Oh. Ah, init. Ih. Init. Yun. Kuha na tayo ng lagayan. Mm. Yan. Tapos, kukuha muna tayo ng sausawan para mas masarap yung kainan natin. Hello mga ka-idol. Ito na po yung hinihintay nyo. Ah, kakainin po natin yung scorpion. Yan yung mga laman niya. Tapos, may sausawan na suka.
Salamat.
Mm. Sige ma'am. Ayan oh. Mm. Yan. Kapag may maasim na suka, saka maanghang. Ayan. Ayan tinik niya oh. Ito yung tinik niya. Yung nagdala ng lason. Ay, venom. Ito. Ha? Hmm? Pwede mga amoy niya. Kainin natin ito. Ayan.
Kaya mga ka-idol, pwede pala pakainin. Hmm. Sabi ko sa sarili ko, masarap ba yan? Tikman kaya ko? Tikman ko kaya? Baka ano, pwede. Pwede naman. Hmm. <clears throat> Hmm. Sarap. Hmm. Yan mga ka-idol. Susunod, ano, um, palaka naman. Yung palakang ano, palakang bahay, palakang bukid, yung may lason. Yun. Sunod. Yun ang iba-vlog ko sunod. Saka yung ano, mga bulati. Wati, sa Bisaya pa, wati. Yun. Kilaw tayo nun. Kilawin natin. Hanggang dito na lang mga ka-idol. Uh, salamat sa inyong panunood. Um, huwag magsawang mag-follow, mag-like at mag-share sa Facebook ko at Matias Lumacad. Then sa YouTube ko at Matias Lumacad din. Maraming salamat mga ka-idol. Salamat po.